Ay.
Ha?
Di ba sa Chuva Chucho yung lyrics doon, di na paper na?
Ano na?
Ano na?
Hindi, charot lang.
Cellphone na.
Ano daw?
<laughs>
Hindi, iniba na ni ano, ni Meme. Di ba meron kaming version Chuva Chucho ni Meme? Iniba niya lyrics.
Ah, Another na.
Hello po.
Oh, hello.
Hi.
Happy New Year.
Happy New Year. Happy Fiesta.
Kumusta yung break mo?
Okay naman. Sumama kami dun sa asawa ko mag New Year sa Cebu. And okay naman kasi siguro ibang lugar. Siguro na ano lang ako na wala sa bahay. Gusto ko rin kasi sa bahay.
Ah.
Pero okay din na at least nakatravel yung mga bata at nakapagbakasyon.
Ano usually yung activities na ginagawa mo with the kids kapag ka out of town?
Out of town? Laro. Naglalaro-laro lang kami. Pag out of town ha, yung mga ganun. Picture-picture. Kailangan maraming picture tsaka video sila. Hindi ko nga alam bakit ako video ng video tapos hindi ko naman ine-edit, no? Pero ang dami mula nung maliliit sila. Basta kailangan ma-video namin sila dun sa mga lugar na napupunta namin. Tapos, basta lagi namin, dun sa travel namin, lagi namin pag-uusapan. Halimbawa, pauwi na kinabukasan o anong in-enjoy niyo sa vacation na to. Laging ganun. So ito, dahil New Year, tas nag-travel din kami. Si Vika kasi, yung huling travel niya na New Year, baby pa siya eh. So ngayon, mas nakakausap mo na dalawa na silang anong what are they thankful for ngayong nung 2024 and ano yung gusto nilang mangyari in 2025, na makikita mo kahit bata, iba sila kausap, iba mature sila pag sa ganun.
Mm.
Yun.
At pag sa'yo naman, Jolens, tinanong yun, if ever, ano yung grateful ka ng 2024 at looking forward ng 2024?
Pero grateful ako ng 2024 itong Lavender Fields kasi after 9 years na hindi ako nag-soap, parang, tas ang dami nang nagbago, nanibago talaga ako. As in talagang, ganito na pala, parang, okay, so, naghihintay kasi ako nung dadating yung script, wala na palang mga ganun.
Hmm.
So, ano na, oo, ay, hindi naman.
Love ko si Babes.
<laughs> Ano ibig sabihin nun?
Grabe naman yung sa Loves Ko Babe, yung ano na, email na.
Ah, naka soft copy na.
PDF na.
Oo, soft copy na.
May watermark.
Wala nang pa hard copy, kaya tuloy wala na akong scratch paper sa bahay.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Hindi mo piniprint out as in dito sa ano mo na?
Hindi na rin kasi nagre-revise din naman. Eh, doon ang bilis nilang i-revise, di ba? Tapos siguro, para konting dalahin na lang, yun na rin.
Carry
Sa tablet.
Pero, oo, sa iPad mini na kasi dito hirap talaga, kailangan ko salamin na ako eh. <laughs> Ayoko na yung pagkaila, nagre-reading glasses na ako. So, yun, maraming mga bago. Thankful ako sa Lavender Fields at nakasama ko ulit si Jericho, si Jody, si Nini, tapos yung production, first time ko sa Dreamscape dahil yung una dati na dapat gagawin for Dreamscape, hindi natuloy.
Kay Piolo.
Oo, Piolo, Tony, Sam Milby, hindi natuloy.
Kay Piolo. Kwento ni Nars na.
Oo, so sabi ko, nung time na yun, nalungkot ako kasi sabi ko, ay, ito na eh. Nag-taping din, nag-pilot na kami. Tapos hindi natuloy. So nalungkot ako, sabi ko, di bale, baka may time. After 9 years, dito pala ulit ako gagawa ng soap. So, nung tumawag pa lang, go na agad, diba? And then, yung trust mo dun sa production, alam mo naman na dekalidad yung ginagawa nila, tapos nakita mo pa yung cast. Tapos, thankful din ako na finally, after ilang scripts, ilang story, ilang, let's say, nag-change din ng director, natuloy na yung movie namin ni Marvin.
Oo.
Na ano, na na-start namin noong 2024 at may natitira na lang kaming 3 days na 2 day shooting day, tapos yung pangatlo, extra kung ano na lang yung
Yes. Nakaka-miss yun.
Anong pakiramdam dun sa kasi 'di ba parang
Kailan kayo huling nagsama?
Oo.
yung best friend ganyan, ta's ngayon na ano
Matagal.
Kaibigan.
ulit?
<clears throat> wait lang ah. Hindi, ano, yung iba yung friendship namin ni Marvin ngayon. Iba yung, iba na kami magkwentuhan, iba yung pagka-relax, yung feeling ko nasa safe space ako.
Safe space.
Alam ko na meron akong, may poprotekta sa akin dito, parang ganun. And nararamdaman ko rin galing sa kanya na nararamdaman niya na yun din ang gusto kong gawin sa kanya. Pag sinabi niya secret, secret. Pag sinabi niyang, tara na, pagtulungan natin to, game. Pag may umaway sa'yo, aawayin ko, parang ganun. Yung na ginawa namin yung isang eksena sa movie na sabi, may mga eksena doon, hindi namin sinusunod yung script, tapos may biglang sabay kami nagte-thank you sa isa't isa. Tapos yung isang eksena, happy-happy yun eh. Pagtingin namin, naiyak kami.
Hmm.
Ano, parang iba, yung naiyak dahil ang saya mo lang na nakasama mo yung partner mo dati, pero iba talaga yung level ngayon.
Nostalgic.
Mhm.
Oo, parang gano'n. And yun yung gusto naming iparamdam sa mga nanonood, sa mga dati na kasabay naming gano'n naramdaman, at sa mga bago ngayon na I'm sure iba rin yung feeling nila ng kilig.
New Gen.
And iba rin para sa kanila kapag ito yung napanood nila. Kasi Sa amin ni Marvin, ang important dun yung nostalgia eh. And ang important sa amin, nostalgia and yung experience. So, may mga gusto kaming gawin like sa promo ng movie na balik tayo dati. Kasi dati puro ano lang eh, oh, rom-com, rom-com.
Hmm.
Pero ngayon, pati experience, di ba? Para masaya.
Tsaka classic ano yun, eh, best friend love story yung Bujoy.
Oo, yun talaga iconic na line.
Oo.
Oo, pero dito nga parang iba na nabitawan ng oh yes.
Ah.
<laughs> Iba na ang nabitawan na oh yes.
Oo nga.
Yung husband mo in all of this, anong nafe-feel niya?
Yes po. Support!
Support?
<laughs> Support! Parang ano, si Mark naman, dahil hindi kami nagkukulang ng pag-uusap or ng kwentuhan, alam niya kung ano yung mga saloobin ko sa work. Alam ko rin kung ano yung sa kanya. And from day one pa lang na nung kami na ha, tapos nag-work ulit kami ni Marvin, number one siya. Siya pa nga nagpipicture sa amin. I-post mo na ito. Ay, okay.
Nagkakausap din sila?
Oo. Tapos minsan nga may mga, kailan lang lately, may naisip si Marvin na idea na gusto niyang gawin na project namin. Sabi ko, ay naku, baka ganito yung baka. Sabi niya, puro ka baka, tawagan ko si Mark. Gaganon siya.
Mhm.
Basta ano, oo.
Siya na yung nagpapaalam.
Tapos minsan invite niya kami, uy, kumain naman kayo dito sa Kochi kasi ako magsaserve sa inyo. Wow!
Oh.
Gusto ba sumama sa kainan namin eh. <laughs> Yung mga ganun. Basta ganun na kami ka.
Paano mo iko-compare yung dating Marvin Jolina noong panahon pa ng mga gimmick days sa ngayon na nag-work ulit kayo?
Alam mo, pag iniisip ko ngayon, pag nakikita ko yung kung paano kayo mag-usap, kung ano yung feeling, ano yung, uy, ang petty natin dati ah.
Oo.
Talaga?
<laughs> Oo, parang dati, grabe yun lang pinag-aawayan natin. Pero ngayon, nakakatawa talaga ngayon. Sa Malta. Nauna kasi siyang pumunta doon, tapos text siya ng text, kailan pa ba kayo dadating? Tara na, punta na kayo dito. Tara na, lakad na tayo. Clingy mo ah. <laughs> Yung ganon. Basta iba na ngayon. Iba na ngayon, work ethics, iba. Iba na rin. Attitude sa mga katrabaho, iba na rin. Attitude sa isa't isa bilang artista, iba. At bilang, alam natin yung nangyari sa script ha, hands-on tayo ha, iba rin. So, marami kami ritong role na ginagawa, pero kahit saan pumunta yung role na yun, lagi kaming as one. Yun yung ano namin, yun yung ikinagaan ng loob ko dito sa project namin na to. Kasi nga sabi namin, ang tawag, alam mo yung group chat namin, ang pangalan, Dream Project. Kasi ayaw namin yung pag nag-comeback kayo, basta nag-comeback lang, hindi. Dream natin to kasi dream to ng mga nag-support sa atin, di ba? So makikidream tayo at sama-sama tayong tototohanin yung dream na yun na mabalik yung movie. Mature na ngayon, pero alam mo yung pagka-mature namin, kwela pa rin.
Hmm.
Patol pa rin ako ng patol sa pang-aasar niya, ta's asar pa rin siya ng asar, na hindi ko na alam kung ba't nga ba gano'n, eh, alam ko na naman na ganyan. Parang natural na sa'min na gano'n kami kakulit, kaasaran.
Hmm. Someone na part ng iconic love team 'no, siyempre ngayon ang dami pa yung love team culture di pa rin siya
Ay, correct.
Hindi,
namamatay-matay. Ano yung gusto mong parang ma-impart sa mga part ng love team? Kasi siyempre parang mahirap or may pressure.
Para sa'kin since hindi ako feeling ko hindi na talaga mawawala yung mga love teams kasi lahat naman talaga tayo nai-in love. Tapos 'pag nanonood tayo ng kahit ano pa, foreign movie or kahit na ano-ano, gusto natin yung merong pagmamahal 'di ba na tapos parang kinikilig-kilig tayo, gusto natin yung feeling na yun. Sa akin dun sa mga bagong love team na nag-start pa lang or nasa gitna na nagkakaroon ng nakakaano na tayo, may mga gano'n or minsan ka-inlove na talaga. Kahit ano pa yung maging biyahe nila, dapat yung respeto wag mawawala. And I think yun yung mapagmamalaki namin ni Marvin sa isa't isa na kahit na, oo, yung buong Hey Babe na movie, ginawa namin yun nang nag-aaway kami. Pero nakita niyo ba?
<chuckles> Mukhang trivia.
In fairness, hindi.
Hindi, di ba? At saka, hindi tumagal nang dahil nag-aaway kayo, hindi. Pag sinabing, oh, take na, hala, parang, di ba mag-aaway tayo? Ano, kinikilig ako, may mga ganun. So, pero dahil nandun yung respeto, di ba? Parang andun yung pagkabilib ko pa rin sa kanya, sa abilidad niya sa buhay, yung mga business niya, napaproud ako sa kanya doon at napaproud ako na hindi pa rin siya nagbabago ng pag-uugali hanggang ngayon mula noon, na yung iba nagbago na. Pero siya, kung ano yung Marvin na nakilala ko, pero pag makita mo yung kausap niya yung mga business partners niya, wow! Dumugo na yung ilong ko ah. Pero pagka-chikahan kami, talagang kung paano pa rin yung dati. Yun yung mapapagmalaki ko sa kanya at napaproud ako. And nagkaroon ng time, umattend kami ng party, kumanta ko, tapos ang dami niya na agad na isip na idea anong gusto niyang gawing project namin. Dahil na kumbaga parang natuwa siya dun sa kung paano ko kantahin yung kanta na yun na pati yung mga tao kumanta. Parang may mga ganun siya. So, tapos minsan magte-text siya na mag-message pag nagpo-post ako ng nag-graduate yung anak ko, yung ganun. So, yung respeto. Kasi pag yun ang nawala, wag mo na ituloy yung love team. Dahil hindi yan team. Definitely, hindi na nga team, hindi pa yan love. So, hindi lahat madadaan ng napakagaling mo artista. Hindi. Kasi, may something dyan na baka kaya hindi kinakagat yun, may nararamdaman na hindi. Diba? So, kung wala yung respect, Wag na lang. Yun lang yung pinaka-magic para sa akin.
Thank you.
Pero may mga artista ba na lumapit sa'yo asking advice of being part of a love team?
Well, hindi naman part of a love team, pero paano gumawa ng rom-com, paano bibitawan ng mga ganito, yun, may mga ganun.
Mm.
Parang kinikilig ako na nag-mentor ang dating, ah. Pero ano, pero hindi ko kasi pwedeng sabihin sa kanila, "Oh, eto ang ano, eto ang technique diyan."
Ah, naman. Ah.
Hindi kasi technique, eh, hindi siya technique, eh, nasa loob siya, eh. Parang dapat niyang ramdamin, dapat nilang ramdamin yun. Yun lang yung sinasabi ko. Hindi ako makaisip ng technical na pwede mong gawin na habang tumatawa ka, umiiyak ka. Hindi yun yun eh. Hindi yun yun eh. Minsan, matatawa sila sa'yo kahit naka poker face ka lang, matatawa na sila. Pero yung feeling mo na yung energy mo, yung makaka-ano, yun lang yung sinasabi sa kanila. Hindi ako pag nag-mentor-mentor or may nagtatanong, hindi ako ma-technical, more on feelings. Tapos may, ay hindi, may nagtanong sa akin na winworkshop ata siya tungkol sa love team. So nagtatanong siya sa akin kasi sa workshop daw nila parang may mga energy pa daw na dapat, wow! So ano to, nakapikit kayo tapos gano'n.
Last 2 minutes. Last 2 minutes.
So parang gusto niya lang tanungin, paano ba talaga yung gano'n? Yun, meron din naman, pero lalaki, nagtatanong.
Mm.
Tapos yung iba, yung mga babae, more on rom-com. Hindi dahil sa love team. So sa lalaki feeling, lagi ko lang sinasabi sa kanila, kayo magdadala niyan. Kasi sa amin ni Marvin, para sa akin siya talaga nagdadala.
Pero ikaw,
Jolina, ano yung sa tingin mo aabangan ng mga manonood sa huling 2 linggo ng Lavender?
Lavender Fields, nako. Kung akala niyo si Lily ay mabait, charot. Hindi, ano lang, parang sa akin, kung ano yung na-feel ko, yun sana ang ma-feel nila na sa una, hindi ko talaga alam saan ako lulugar. Pero itong huling yugto or huling weeks ng Lavender Fields, ito yung magpapatunay ng pagmamahal na meron si Lily para kay Camila.
Okay, ayan. I think this wraps up our... Ni Alika. Sige.
Mm.
Kung paano nga ba niya maha-handle yung pag-let go sa anak.
We will accommodate yung last few lines ni Jolina with the group. Eh, halika. Asa si Aaron, partner?
Yun. Kasi nahirapan ako dun eh.
Jolina tayo.
Tsaka ang heavy ng mga scene mo parati.
Umiiyak-iyak siya dito recently.
Oo eh. Hindi, tsaka pag sa anak, eh di ba si
Talagang drama.
Pa.
Camila, 6 years old, kaedad nung anak ko. Kaya meron isa dun yung pinukpok ko ng halik dito, yung kukunin na siya. Iyak talaga ako ng iyak noon. Yung tapos na, <laughs> naninigas na ako.
<laughs> Oh, it's okay.
Ay, wait lang. Ay, charot!
<laughs> Ayan.
Thank you, thank you.
<laughs> Ayun lang.
Eto na po, ibahin na naman natin ang
Grabe.
Kasi parang feeling mo anak mo din talaga.
pamamaalam ng cast. Siguro si Aaron na lang po ang lalapit sa cast para magpasalamat sa lahat ng nandito ngayon.
Hindi, pero yung ending na ginawa sa akin, ano, parang, yun talaga yung mangyayari na pwede.
Let's start with Miss Jolina Magdangal.
Hello po.
She is and she.